Hi guys! Good afternoon and welcome to my vlog. So today guys is mag-unbox tayo ulit ng in-order natin or na-mine natin sa Glamour Surplus. Japan Glamour Surplus yata yun. So ito siya. Ayan, Japan. Thank you for choosing Japan Surplus by Glamour pala. Ayan, Japan Surplus by Glamour. So ito yung mga na-mine ko sa kanila. Tatlong box, dalawang medyo malalaki, and then ito din, ito yung pinakamaliit. Akala ko konti lang yung na-mine ko kasi nga mga tasa lang naman kasi yung ano ko. So ano kasi ako sa tasa, parang ano ako sa tasa ba? Parang tawag dyan. <laughs> Parang pag makakita ka ng tasa, kahit ayaw, kahit na wala akong ano, namamine ko. <laughs> Kahit wala akong pambayad na mamine ko. Pero ayan na nga. Ito na yung mga namine natin dumating. Dineliver kahapon. Just ngayon lang natin sila bubuksan. So kaya guys, let's go! So yun guys, i-unbox na natin. Unang i-unbox natin is itong maliit. Tingnan natin kung ano yung laman niya. So, ito yung una natin i-unboxing. Buksan natin. Let's go unbox, guys. So, balot na balot talaga siya. Sobrang balot na balot pag nag-ano yung Glamour. Sobrang balot na balot. Oh, grabe. Grabe yung balot nito. Ang kapal ng balot. Oh. Grabe sila magbalot. Sobrang kapal. Ito na. Ang first box ito. First box. Ito. Ang first box nila. So, titingnan natin kung ano yung laman. Ayaw. Hirap. First box pa lang to.
So, grabe makabalot. Ito yung maganda sa kanila kasi grabe sila makabalot ng mga ano, kahit konti lang yung binili mo, pero ayan. Ayan pa oh. Clamor din. Ayan pa. Kahit konti lang yung in-order mo, pero yung balot nila, sumobra na. Oh, ayan, diba? Kita nyo naman. Ito pa. Oh. Diyos ko, ang daming balot-balot. Ayan oh, puro mga balot-balot lang yan oh. Tapos, oh, ito yung <laughs> first item. Buksan natin itong first item. Ano to? Diyos ko, Maria Joseph. Buksan natin. First item natin. First item. Tingnan natin kung ano. Kasi balot na balot. Safe na safe sa kanila yung ano. Ah, God. Diba? Grabe. Ah, grabe kabalot talaga. As in. So, dito pa lang sa pagbabalot nila guys, alam mo na safe na safe na yung ano mo. <laughs> Ito yung first. Wow, kutsara siya. Ang cute-cute, diba? Ang cute-cute. So, ito lang yung laman niya, guys. Tingnan niyo. Yan yung laman. Ito yung laman niya. Oh, tapos, grabe makabalot sila, guys. Ibig sabihin, safe na safe yung ano mo. Safe na safe yung mga pinagmamain mo sa kanila. Kasi, oh, diba, doble-doble. Tasa lang yan, guys. Oh, tasa. Huwag na natin buksan kasi para nakabalot pa din siya. Oh, tasa pa din to. Ayan, oh, tasa. Ito din. Tasa din to. Diba? Ganito ako ka-addict sa tasa. <laughs> Sa pangkapihan. Ganito ako ka-addict sa pangkapihan, guys. Oh, ito, tasa pa din to, oh. Hindi na natin bubuksan kasi nga, magbabalutin ko din naman ulit sila eh. Yan pa. Tasa. Puro tasa lahat. Ito pa, tasa din to, oh. Diba? Ito, dalawa sila, tasa. Yan. Pero feeling ko ito may saucer to nakasama eh. Hindi lang nasali eh. Ayan, tasa din. Puro tasa lahat ng may na order natin. Tapos, oh, ito din. Tasa din, di ba? So, ito yata yung dito, guys. Ito yung dito. Kasi ito may saucer din to kasama eh. Ayan. Ito.
Di ba? Parang napaka ano. Hindi naman ako addict sa tasa. Puro tasa. Puro tasa yung namamain ko kasi mahilig talaga ako sa tasa. So, ibabalot ko lang ito ulit. So, ito yung first box na inano natin, ginawa natin. So, that is the first box. Ito yung first box na in-unbox natin. So, ito, ilalagay ko to ulit dito. Muna, dito muna siya. And see you na lang po sa next vlog para sa pangalawang box. Kasi meron pang dalawang box eh. So, meron pang dalawang box. So, titingnan natin kung anong laman nun. Kasi ito puro tasa to. Hindi naman ako addict sa tasa, pero puro tasa to. Ayan. So, and guys, I hope you enjoy watching. Gusto niyo ba makita? Puro yung mga tasa lahat. So, ayan. Thank you so much for watching. And see you guys in my next vlog. I hope you enjoy. Please click the notification bell para updated po kayo sa mga susunod ko pang vlog. Bye-bye!